Magandang araw sa inyong lahat. Welcome back na naman sa channel ko. Ngayon may ibabahagi na naman ako na panibagong video. At kung bago lamang napadaan ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Ikaw ba ay iyak ng iyak sa kakaisip sa partner mo? Dahil bigla ka na lang niyang bang iniwan at hanggang ngayon ay hindi pa rin siya kumukontak o nagpaparamdam sa'yo? Gusto mo ba na mabaliktad yung sitwasyon na siya na naman ang iiyak sa kakaisip sa'yo matapos mong gawin ang ritual na ito? Pwes, gawin ito na one hundred percent ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan dahil isa itong gabay para mas lalong mapabuti o mas lalong tatatag ang relasyon ninyong dalawa ng partner mo. Kahit gaano pa man kasakit o kahit ano pa man ang problema ang darating sa inyong dalawa ng partner mo, ay malalampasan niyo ito kung gagawa kayo ng isang gabay at paniguraduhin palaging magdasal sa ating may kapal dahil siya lamang ang nakakaalam sa lahat at mas makapangyarihan sa lahat. Basta magtiwala lang at hilingin ng buong puso at paniguradong maging okay at maayos din kayong dalawa ng partner mo. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng baso o garapon. Malinis po na baso ang gagamitin o garapon, kung anong meron kayo ay pwede po. At pagkatapos, kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo sa papel ang pangalan at apelyido niya ng limang beses. Dapat alam mo ang tunay na pangalan ng taong gusto mong gawan nitong ritual. At pagkatapos mo nang masulat ay tupiin ito kahit ilang tupi at saka ilagay o isilid mo ito sa garapon o sa baso na inihanda mo. At kumuha ka ng kalamansi o lemon, kung anong meron ka ay pwedeng gamitin. At hiwain mo lamang ang lemon o kalamansi at saka pigain mo ito at ipatak ang katas sa papel na nakalagay sa garapon o sa baso. Huwag po kayo mag-alala kung mababasa po yung papel ay wala pong problema. At pagkatapos mo nang mapatakan ito, hawakan mo ang garapon o ang baso, ilapit sa baba mo at ibulong mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido niya, ikaw ay iiyak sa kakaisip sa akin. Ibulong mo lamang ito ng limang beses. At pagkatapos, pwede mo nang itago itong ritual sa safe na walang makakakita at makakaalam. At itago ito hanggang pitong araw at pwede mo nang itapon. At kung gusto mo, pwede ka gumawa ulit, depende po sa inyo. At ito muna sa ngayon, sakaling kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.